Hello, good morning mga lalabs, mga vayon. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, hello, good morning, good morning from Kuwait. And mega love shout out po sa inyong lahat. Gayas Reaction Vlog. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, all the way na po tayo sa ating topic.
Insomnia, 'cause I can't sleep without you, no.
So, ano ba topic natin ngayon? Itong nag-trending na anak ni Juan Ponce Enrile na dating Senate President at ka-kronis din ito ni Marcos Sr. ay inupo ni Mamshi or ni Liza Araneta Marcos at ni Koteng sa Malacanang. Nagtatrabaho sa kanyang gobyerno, pati yung tatay na hindi naman natin alam kung nagtrabaho ba talaga, may sahod. Sinasahuran natin. So ngayon, nagpasikat siguro dahil nga sa gustong makatulong na para malinis kunwari yung pangalan ng kanyang among presidenteng sinasabihan ni Tatay Digong na bangag. Hanggang ngayon, hindi pa rin tumutugon sa hamon ni dating Pangulong Duterte, si Bongbong Marcos, na magpa-drug test silang dalawa sa Luneta ng independent or transparent. Kaya nga, hindi independent, transparent. Wala. Sumagot muli dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Ang sinabi lang niya ay sa bagong lipunan daw or bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira. Yun lang. <clears throat> So talagang ayaw niyang magpa-drug test dahil alam niya eh, addictus benedictus siya. So ngayon, balik tayo kay Katrina Ponce Enrile. Mayroon siyang, ewan ko kung saan to siya nag-speech, no? Tapos, pinaratangan niya na lahat ng mga Duterte supporters na kagaya nila ni Sass. O ngayon si Maharlika, dati talaga magpakamatay yan para kay Bongbong Marcos. No? Kung magkantiin mo si Marcos Jr. noong panahon ng kampanya, eleksyon, kung pwede ka lang lamunin ni Maharlika ng buhay, gagawin niya. Pero ngayon, ang nangyari, siya yung number one na tagapagtanggol ni Marcos Jr. noon, siya din ngayon number one kritiko. <laughs> Bilog talaga ang mundo.
Sila si Mark Lopez, ganyan. Pinaratangan ngayon ni Katrina Ponce Enrile si Andanar. <clears throat> Dahil nga maraming pumupunta doon sa China, nag-aarga ni Anna Malindog, oy, di ba, nag-ano din doon, tawag dyan. Parang masteral sila ni Sass. So ngayon, pinaratangan ni Katrina Ponce Enrile si Andanar na sabi niya si Martin Andanar daw ay hindi nakabase sa Pilipinas ngayon. Sabi niya, Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. So sa China. Sabi pa niya dito, he is now funding all this disinformation. Siya daw yung nagbibigay ng mga bayad patungkol dito sa mga fake news, no? Like Maharlika TV daw, at Sass Rogando Sasot, at sa lahat pa daw or sa iba pang mga tawag dito, vloggers, ganyan, mga nagkikiyaw-kiyaw at pro Duterte or kritiko ni Marcos Jr. So sabi pa niya dito, they're doing this not out of love for country. Sabi niya, they're doing this because they are getting paid. Sabi niya dito. So hindi daw yun ginagawa ni Maharlika ngayon, nila Sass, nila ni Mark Lopez, nila ni Anna Malindog-Uy, at kung sino pa dyan na magkikiyaw-kiyaw, magngangangabil sa kanilang mga social media account nang dahil para sa bansa, kundi dahil sa bayad sila. So ngayon, sabi pa niya dito, kung gusto ninyong magpapatuloy na makinig sa kanilang mga pagngangangabels, oh, sige, bahala kayo, sabi niya, go ahead. But I'm just telling you, sabi niya, they are being paid from China. Kasi ang gustong i-portrait dito ni Katrina Ponce Enrile na si Martin Andanar, dahil nga nasa gabinete siya dati ni Pangulong Duterte at lagi lang sinasabi na si Pangulong Duterte ay tuta ng China. So itong Chinese government nagbibigay ng pera kay Martin Andanar para isuhol doon sa mga vloggers or mga influencers at kung ano-ano pang tawag doon. So yun yung gusto niyang i-portrait. Ngayon dito tayo. Sumagot dito si Martin Andanar sa pautot ni Katrina Ponce Enrile. Ayan. So sabi dito ni Martin Andanar, A for effort at kunwari stance defender. C for corned beef at Pure Foods pa rin ang the best para sa akin dahil may negosyo yata itong tawag dito, corned beef. <laughs> Dilata itong mga Enrile. <laughs> Ewan ko kung anong pangalan ng kanilang corn dilata, hindi ko alam. Kasi ang sabi niya Andanar dito, Pure Foods pa rin daw ang <laughs> tawag dito, the best para sa kanya. Hindi naman kumakain ng karneng baka kaya wala akong paki doon. <laughs> Wala akong ano dyan. So sabi nito, no, F for fake news, research lang konti para hindi mapahiya sa dulo at mabansagang mima lang. So ito yung sagot dito ni Martin Andanar. So mahaba kasi itong sagot ni Sass Rogando Sasot, so may kukunin lang tayo ditong konti, no? So sabi ni Sass dito kay Katrina Ponce Enrile, you are lying. Martin Andanar is not paying me, period. China is not paying me, period. You are a liar, exclamation point. So yung sabi niya dito, no? So ito din yung sagot ni Maharlika kay tawag dito, sino ba yan? Katrina Ponce Enrile.
Nakita nyo, sila pa ngayon ang kawawa, kaluluoy, sila ngayon ang biktima.
Naman.
Okay, sila daw ang underdog.
Correct.
So, ito ang statement niya exactly. Ito, i-ano natin, basahin natin. Sabi niya, just found out that Martin Andanar is not based here. Okay? Dating si Martin Andanar ay dating secretary sa Presidential Communications, panahon ni Pangulong Duterte.
Pangulong Duterte.
Sabi ni Katrina, he is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation. Like Maharlika, like Sass. Okay? So,
Binaliktad pa nila, no, ni Ma'am Shi. <laughs> Halata nga dyan eh. Si Ma'am Shi nga ang maraming funding ng mga attack dogs. Nagkagulo pa nga sila eh, di ba? <laughs> Huwag niyong kalimutan yung si Biyahe ni Koy, si Blackbird, na pinupuntirya si Coach Jared dahil malaki ang kinuha sa mga bayad. O, yun si Mami Ping. Yung tablet na pinamimigay ni Senator Imee, na kumuha pa ng isa, dalawa kanya. Alam mo kung gaano ka mga <laughs> kawatan.
Sabi, ang kanyang statement, si Martin Andanar ay binabayaran si Maharlika at si Sass sa pagpapakalat daw ng disinformation. Okay, actually, <clears throat> I message Secretary Andanar. Actually, hindi kami nagme-message siya ng every single day. Pero may message ko siya, ginoke ko. Sabi ko, Sec, baka gusto mong filean ng 1 billion defamation case si Katrina. Sabi ko gano'n, para maging billionaire ka.
<laughs>
Sabi niya, ha ha ha. Tapos sabi ko, oh, pa-filean ko rin siya ng $1 billion case para maging dollar billionaire ako. So that was a joke. Okay? Yun ang joke-joke ko. O, tuloy natin. Sabi ni Katrina, okay, na pinabayaan, hindi makatanggap ng hustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido, na ang pinagbibintangan ng tumigi sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile.
Kapatid niya.
Again, let's talk about that ng isang session. Pinapaalala ko lang dun sa mga kaidaran ni Katrina kasi I was young during the time na nangyaring tinegi ang kanyang jowa. Ikaw, Katrina, bago mo ingalngal ang kipay mo, siguraduhin mo lang na sabi nga ni Sec Andanar ay mema ka lang, may masabi ka lang.
<laughs>
Patunayan mo dahil nasa inyo ang resources, may pera kayo, sa inyo ang kapangyarihan na si Andanar, si Maharlika, si Sass ay binabayaran ng China.
Correct.
Magpakita ka ng isang ebidensya na ako ay binayaran ng China. Ikaw ay isang ahas din na utusan ni Lisa Smugs. Siyempre, si Lisa ang nag-appoint sa'yo, si Lisa Smuggler. Di ba? Ito po ay naipapakita ko sa buong mundo.
So, yon mga kababayan, ang sagot din ni Maharlika. Ngayon, pupunta po tayo dito sa exciting point or moment na itong si dating Senate President Juan Ponce Enrile ay sinabi niya or inadmit niya na ang kanyang anak na si Jackie at si Katrina ay mga adik noong kanilang kabataan. So dito po tayo mga kababayan, para maano lang, no. Dito po tayo sa Google para hindi po tayo masilaw masyado tong cellphone na to eh. Ito sa Google para hindi po tayo ma-fake news. So anto, magre-research tayo dito. So meron po ditong balita sa politico.com.ph. Meron din siya sa Panay News. So dito po tayo sa Politico kasi pareho lang sila ng Panay News eh. So sabi pa dito ng Politico, oh ito siya ha, basahin natin. High society, high. High, high, high society. High, high, high society. May ganyan eh, tugtog dati, mga diskuhan, bata pa ako.
So sabi pa dito, High Society High Enrile admits Jackie and Katrina were drug addicts in their youth. Balita po ito ng Politico.com noong October 25, 2016. So sabi dito ng balita, former Senator Juan Ponce Enrile has a good reason to support President Rodrigo Duterte's campaign against illegal drugs. Sabi pa niya dito, former Senator Juan Ponce Enrile has, yun na nga, no, sa illegal drugs in an interview with Winnie Monsod on GMA News, Bawal ang Pasaway, aired Monday evening, Enrile revealed that his children Jack and Katrina were into drugs during their younger years. So sabi pa nila dito, well, in their youth, yes, a long time ago, Enrile respond when Winnie Monsod asked him point blank if his children ever got involved in illegal drugs. But on their own way, they gave up. Enrile, however, was quick to add. So ang tanong, mga kababayan, totoo ba na nag-give up na itong si Jackie at si Katrina Enrile na sila ay mga adiktos, benedictos, bangagos noon? Ito na nga ba eh. Di ba ayon sa Korte Suprema, na bago ka, halimbawa, may ididemanda ka, ganito ganon, di ba bago ka magdemanda, dapat malinis ang kamay mo para hindi ka marisbakan. So ito yun eh. Sa kagustuhan ni Katrina Ponce Enrile or sa utos siguro ng kanyang among si Liza Smugs, na ipagtanggol si Bongbong Marcos Bangag Jr. Sa isyu ng kanyang kinakaharap ngayon na pilit pinapatay ngayon ng administrasyong ito, hinahanapan na ng kahit anong mapag-usapan sa mainstream media, sa social media, para mapatay lang ang isyu na si Bongbong Marcos ay dating nasa drug list at bangag mula noon hanggang ngayon. Pilit nila yung pinapatay. So ito, siguro dahil nga sa pinaupo siya or iniluklok siya ng Marco, ni Liza at ni Bongbong Marcos sa pwesto, siguro baka sinabi din ng First Family, di natin alam, baka lang ipagtanggol mo naman ang amo mong presidente. Oh.
Ayun. So baka ganon. Kaya siya nagsalita. At ang mahirap ngayon, dahil nagsalita si Katrina Juan Ponce Enrile, nahalungkat tuloy ngayon ang lahat ng mga baho ng kanyang ama noong panahon ng Marcos Senior Regime, pati ang kanyang baho na pagiging drug addict niya noon, addictus benedictus, bangagos, ay ang nangyari, nahalughog pa. Kaya Katrina, ayan ngayon, nalaman tuloy ng sambayanan na imbis nakalimutan na siguro, eh alam na pala ngayon ng taong bayan na dati kang adik. Kaya ang tanong ngayon, adik, matino ka na ba ngayon? Dahil wala pong maniniwala dyan, mga kababayan. Once nakatikim na ang katawan mo ng droga, eh may pinsan nga ako doon eh. Nasiraan ng ulo ng dahil dyan. Dahil sa pagtitake niya nung bata pa siya, kabataan, high school, ng pinagbabawal na gamot. O ayun, buang. Buti di ka na buang dahil mayaman ka man. Pero magpa-drug test ka din, Katrina. Baka sakali malinis mo ang pangalan mo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.